Houthi.
Good morning, medyo late na yung kape natin, no?
Eh, sinusuportahan ng ano,
Almusal tayo. Ito yung ating almusal.
sinusuport, sinusuportahan ng ano, ng Iran ang Houthi.
And then, kape lang. So yun, mag-quick talk ako kasi sayang yung opportunity na nakaharap ako sa camera kung wala akong sasabihin.
Pasok ang South Korea talaga sa World Cup 2026.
So, ang topic ko ngayon ay yung theme ng graduation for high school year 2024-2025.
Titignan ko kasi standings ng ano, sa Group A, Iran, dito talaga ng ano, nag-place.
So, ito, K-12, K-12, Kabataang Pilipino para sa matatag na kinabukasan ng bagong Pilipinas.
Sa Group B, South Korea pala.
So yun nga, no, kayong mga kabataan, kayo yung mga estudyante, kayo ang inaasahan na pag-asa ng bayan.
Then Group C, Group C,
So kayo ang bubuo ng bagong Pilipinas.
Laban mo. Siguro siya.
I hope yung bagong Pilipinas ay makamit natin ang the best, no? <laughs> Ito lang ang kanya. The best ang makamit natin. So, paano natin paghahandaan yan? So, sa inyo, kayo mga kabataan, dapat lagi nating pipiliin yung tama. Kung kayo ay pinanghihinaan na, nandiyan naman ang inyong mga magulang, mga teachers na gagabay sa inyo. Huwag kayo lumayo sa kanila. So, huwag kayo masyadong mag-focus sa barkada, huwag kayong masyadong mag-focus sa laro, sa mga gadget. Bagkus gamitin ninyo yung mga gadget sa tamang paraan upang mapatalas ang inyong pag-iisip, no? Halimbawa, sa paggawa ng research, so pwede nyo gamitin yung mga gadget ninyo, internet, na mga tablet, cellphone, doon kayo para hindi na kayo mahirapan mag browse-browse pa ng mga books or pagpunta-punta pa sa library kung pwede naman makuha dyan sa e-books o kaya doon sa mga sa sinesearch natin sa internet. Sa atin naman ng mga parents, lagi nating gabayan ang ating mga anak gaano man tayo ka-busy, ay ang ating mga anak ay kagaya din natin. May mga time na pinanghihinaan sila ng loob. So naghanap sila ng masasandalan. Huwag niyo hayaan na maghanap sila ng masasandalan sa labas. Kayo yon. Kayo yung mga parents ang dapat laging nakakasaklolo sa lahat ng pinagdadaanan ng ating mga anak nang sa ganun ay magagabayan sila. Kasi unang-una, kung tayo ang unang gagabay sa kanila, syempre meron yon pagmamahal, merong concern. Hindi kagaya kung sa labas sila makakapag-open up, hindi natin masisigurado pwedeng samantalahin ang pagkakataon na mahina ang kanilang kalooban. So yun lang sa mga kabataan ngayon, laban-laban lang kung tayo'y bumabagsak sa klase, i-enroll uli natin pero wag ulitin ang pagbagsak sa klase. Pwede ba yun? <laughs> Kasi sabi, uulitin na lang. Ma, bumagsak ako, uulitin ko na lang. Siyempre, wag mo ulitin <laughs> yung pagbagsak. I-enroll mo uli at sikapin mong maipasa. Alright? Good morning! Magkakape na ako at medyo malamig na yung aking kape. Bye!